Sa iba pang balita, pinasinayaan ng Department of Agriculture o DA ang pagbubukas ng bagong Rosales Agricultural Trading Center sa probinsya ng Pangasinan. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Pinasinayaan sa publiko ang pagbubukas ng pinakabagong Rosales Agricultural Trading Center sa probinsya ng Pangasinan ng Department of Agriculture o DA. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layon nito na palakasin ang kita at makalikha ng mas marami pang oportunidad para sa mga magsasaka. Gayun ding bigyang focus ang oportunidad na maging mga individual na may kasanayan at kakayahang nakatuon sa kalakalan. Ang naturang trading hub ay magsisilbi ring training center na naglalayong turuan at hasain ng mga magsasaka sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya na makatutulong sa kanilang pagsasaka. Dagdag pa ng kalihim, sunod na nitong plano magtayo ng rice drying facilities at mobile soil laboratory na siyang dapat abangan upang mas lalo pang mapabilis at mapataas ang makukuhang kita ng mga magsasaka sa rehiyon. Samantala, nagkakahalaga naman ang naturang proyekto ng 600 million pesos na may lawak na halos 8,000 square meters, habang sinimulan namang ipatayo ang naturang proyekto noong November 2023. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.